Sa pangbagong balita, sinalakay po ng mga pulis ang isang bahay na nagsisilbi umanong cybersex den sa Tanza, Cavite. At ang modus ng grupo, mga lalaking nagpapanggap na babae ang nakikipag-chat sa mga lalaking customer. Para sa detalye, may report si John Consulta. John.
Yes, Rhea, pasado alas 2 ng madaling araw kanina nang pasukin ng mga tauhan ng Special Operations Group ng Cavite Police ang target na bahay na ito sa Sitio Pook, Barangay Calibuyo, Tanza, Cavite. Matapos ang maiksing habulan, napasakamay din ang lahat ng mga nasa loob ng umano'y cybersex den. Ang ilan, tototanggi pa sa kanilang aktibidad. Ayon sa tumatayong Operations Manager, sa Bulacan nagsimula, Rhea, ang operasyon ng kanilang umanong cybersex den sa nakalipas na 3 taon hanggang sa lumipat sila sa Cavite nitong Disyembre lamang. Marami, Rhea, sa kanilang mga customer, mga kapwa nila lalaki sa ibang bansa. Sa sinagawang raid ng mga operatiba ng Cavite Police, may nadiskubre silang bagong modus sa mga sangkot umano sa cybersex operations. Lalaki ang nakikipag-chat sa mga makukuhang customer mula sa ibang bansa. Pero ang recorded video ng isang babae ang pinapanood sa kanila. Nagbabayad daw ang mga banyagang kliyente ng 20 hanggang $100 sa kada show na pinapadala sa money remittance centers. Kumpiskado, Rhea, ang pitong laptop at tablet, internet equipment, cellphones at perang kinita umano ng grupo mula sa cybersex operation. Ayon kay Police Superintendent Romano Cardinio ng Cavite Provincial Police, nahaharap sa patong-patong na reklamo ang operations manager. Dalawa kasi sa kanyang mga na-recruit ay pawang mga menor de edad. Yan muna latest. Balik sa iyo, Rhea.
Maraming salamat, John Consulta.